Good morning mga kaping! Ngayon ay maghuhugas tayo ng mga plato. Katatapos lang kumain, ito maghuhugas naman. Maghuhugas naman tayo mga kaping. Lagyan muna natin yung ano, sabon. Ano muna tayo ng sabon. Ubusan na pala ng sabon. Lagyan mo muna natin. Ayan, ang bagal. Ganyan lang ang buhay. Pagkatapos kumain, maghuhugas. Simpleng gawain, gawain sa bahay. Ito ang ginagawa natin, mga nanay. Maglilinis, maghuhugas pagkatapos kumain, magluluto. Ayan. Ayan, pagkatapos nito mga kaping, papaligo naman tayo ng ating alaga. Ang dami ng ating mga hugasan. Ganyan ang ating lababo mga kaping. Siyempre, unahin natin paghugas ang baso. Baso muna. Baso muna ang aming hugasan. Ayan.
Ligo si Jess, ma?
Ha?
Ligo.
Hindi ko lang alam. Mamaya. Ganyan ang buhay natin. Hugas-hugas. Aga pa natin nagigising. Tapos, ayan. Tapos muna. Tapos natin maghugas. Mag-ano tayo. Maglilinis naman. Ganun lang. Ngayon, banlawan naman natin ang, unahin natin banlawan ang baso. Lah, batong ano? Nasirit man to. Huwag na nga lang ganyan. Baso muna. Ito. Baso, tasa. Yan ang ano natin babanlawan.
Ay. Ayan. Baso, tasang, babanlawan. Tapos natin sabunin, unahin natin pagbanlaw ang baso. Ganon lang, kasimple. Hugas-hugas. Ayan, magsasabon naman tayo ng mga plato. Tapos na natin banlawan ang mga baso. Ayan, papasok na si ano, si Inday. <laughs> Pasok na Inday. Ayan, plato. Inday, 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 Inday. Ayan, patapos na tayo. Ayan si Kaping naglilinis. Naglilinis siya yung naglilinis. O, maghuhugas ako ng mga plato.
Hello guys, kumusta na kayo?
Tulong-tulong.
Bira lang kami mag-vlog kasi wala pang ano,
Busy. Busy-busyhan.
wala pang
Busy-busyhan tayo.
nag-isip pa kung paano diskarte ang buhay.
Naglilinis siya. Naghuhugas.
Pang
Ayan. Magbabanlaw na tayo. Dami natin hugasan. Akala mo, sampu katao kumain. Ayan. Napakaraming hugasin.
Ah. May na, ano. Naiiyak si Jeffrey. Naiiyak si Jeffrey. Papasukin mo na lang. Ayaw sa labas. Mainit daw.
Diyan ka lang.
Mainit.
Bantay mo si Jasper.
Mayadjas. Tapos kumagugas. Kay mag-therapy ka. Okay. Therapy. Therapy naman. Therapy ang ating role. Tapos, ano ba ini yung mga ano? Kalat man na. Tulong-tulong sa trabaho kasi wala namang ibang trabaho kundi dito lang sa bahay. Tapos na mag ano, linis. Tapos naman hugas. Ang aking naman apo ang aasikasuhin natin. Asikasuhin ko pala. Aasikasuhin ko. <laughs> Ay, nako, nagkanda bulol-bulol na, nagka ano-ano na, mali-mali. Ititerapi naman natin siya pagkatapos maghugas. Pero hindi ko na kayo isasama sa pagtiterapi. Masyadong ano na, mahaba na ang ating ano, oras. No? Ha? Ayan, hindi ko narinig yun. Sinasabi.
Tignan ko na to.
Sige, ano mo na yan? Kaya mo ba yan? Okay na, tapos na tayo maghugas.
Matay ito.
Ay.
Kaya yung kinaon.
Tapos na tayo mga kaping.
Ayaw niya ano.
Sige na mga kaping, hanggang dito na lang ang ating video. Bye-bye.